Salamat intawon ni nga.
Hello guys mga katikang, kumusta kayong lahat? Ngayong hapon nandito tayo sa pabahay natin kay Kuya Ruben. Mag-vlog muna tayo dito para ma-update kayo kung ano na ba ang nangyari sa pabahay natin kay Kuya Ruben. At dahil sobrang hapon na, umuwi na yung mga karpintero, tayo na lang dito. Ipasilip namin sa inyo kung ano na ba yung mga gawa sa ating mga karpintero.
Mo ni sila mo ni gikutakutan nila graba.
Hmm, kana?
Auto-auto inya. Kuan. Na na nakuha na eh, wala na ligid. Ah, gwapo no.
Hmm, ito kay dong.
Maghuman eh. Oh, gwapo kayo. Oh, grabe, nang limpyo sila.
Ano ito mga limpyo?
Oh, grabe itong isa eh. Yan po, ah, nilinisan na po nila. So ito po yung bahay ni Kuya Ruben, oh. Yan oh, ang mga bata oh, nag, nag ano sila, naglinis. Grabe ang grabe ang sipag ng mga bata ni Kuya Ruben, oh. Yan po ay yan po guys. Yan po ang bahay ni Kuya Ruben ngayon. Yan. So ano po dito, kawayan. Kawayan para maganda tingnan. So kulayan natin to, koloran nato ni para nindot jud. Yan diri sa kilid. Diri sa kilid. Ah, kawayan, plywood lang dito pero pin pinturahan natin to. Ang kulay nito, itong uh, plywood dito, katulad doon sa ano po, sa kabila. So nag ano sila, nag-flooring to sila kanina, tingnan natin dito. So, dito po. Ito po. Yan, natapos na na flooring. Yan, isa lang ha. Yan po. Naka-flooring na po. Ayan. Naka-flooring. Yan. At saka dito sa dito ah. Dito ah yan kawayan at saka may bintana. No, bintana po ito, bintana. <laughs> Yan. Dito sa gilid. Dito. Saka mayroong ano, ito pong pintuan. So wala pang wala pang ano po, mga bisagra. Wala pa, ito po yung pintuan na ginawa. Dito tayo dito. Yan po sila, ah, naglinis. Sipag ng mga anak ni Kuya Ruben, oh, tumutulong sa paglinis. Grabe ang ang lugar na dito, grabe ang linis na. So Kuya Ruben, Kuya Ruben, ah, ano po ay yung bahay ninyo, siguro, siguro bukas, ang gagawin lang bukas yung paminto, yung pultahan. Oh, so kanina ang ginawa sa karpintero kanina, nagflooring at saka tinapos yung ano po, yung dingding. So uh, bukas ang gagawin nila yung paminto, yung mga sira. So bukas namin dalhin yung mga dorlak. Ang mga kasi yung sira ninyo i- i-dorlak natin. So hindi tayo makapasok kasi basa pa yung simento, no, Kuya Ruben, no? Basa pa at saka dito. Sinira, sinara dito para hindi mapasok ng aso kasi basa pa yung uh, flooring. Oo. Yan na. Kuya Ruben, ah, ngayon pa eh. Anong masasabi mo na ano po? Ah, Anong masasabi mo unsay mo ikasulti nga uh, hapit na gid mahuman imong balay?
Dako kog salamat intawon eh nga.
Hmm.
Wa ko magtuo nga. Sus.
So nakita na gid, no?
Kita mo.
Nakita na gid ang anang ang imuhang pangandoy nga makabalay tarong-tarong.
Tinuod oy. Sus.
Oo.
Paita gi sa una intawon no akong gipuy-an intawon.
Mm. So karon uh, humugaway na ni sa imong mga anak.
Oh.
Oo.
Kay mag-uwan to basta magtinuk-ungay mi oy.
Oo. Sunod na linggo si Arna siguro. So si Ar at saka mayroon pang mga ano doon, yung uh, kama. Eh pabutangan og kama ni Ma'am Linda. Yung katre ba. So sa sunod semana ni siguro ang hilihok, no. Kay ugma og kinahanglan masiguro ugma ang mga pultahan. Oo. Yan, maraming salamat Ma'am Linda Colleagues ha. Ito pong bahay ay saka natin sabihin kung magkano lahat ang gastos nito kapag matapos na. So medyo may kalakihan talaga. So yan naman talaga, no, ah, malaki talaga basta ganito kasi ang mahal ng materyales ngayon. No, Kuya Ruben? Sige, salamat ah, Ginoo gyud permente ba, no, kay di ginato damhon sa sa ang grasya ba.
Tinuod oy, sus. Ay, oo oy.
So ngayon po ang nabiyayaan ng bahay si Kuya Ruben po. So salamat talaga. So ngayon ngayong linggo siguro Kuya Ruben, uh, patulong namin sa inyo, mag magpintura tayo.
Ah.
No? Pinturahan ngayong linggo po, magpintura kami kung may time kami ngayong linggo. Si si Bro Tata po ay kakauwi lang galing nag-asikaso sa kanyang lisensya. Uh, nag uh, nagtubos ng kanyang lisensya doon sa Cebu City. Ang layo po kasi noong nakaraang araw po na nahuli po kami sa L T O, mga R P G. So nahuli po kami.
Yan po, nakuha yung lisensya dahil po sa aming violation, nagka-violation kami, uh, uh, defective uh, brake lights. Oh. So, yan po, napaka-risgo po magka-violation tayo kasi sa pagkuha ng lisensya napakalayo po. So, dalawang araw po ang ginastos na araw ni Bro Ta, dalawang araw po, pangalawa kanina. So ngayon sobrang pagod na yon, nagpahinga. So ako lang muna ang nag-vlog dito. So, yan po. Sige Kuya Ruben ha. Yan lang po, uh, siguro bukas masig mahuman-human na eh. So, at uh, saka isunod natin, uh, pakabitan natin ng jealousy. Tingnan ko bukas, makuha ko ang lista sa sukod nito pag baka Lunes, puntahan dito sa mga ano po, sa mga taga glass.
Ah.
Ha? Para ting- siguro maganda tingnan kapag may jealousy na no. <laughs> Linda. Sige po, maraming salamat Ma'am Linda Colex. Yan po, patuloy pa ang pagtrabaho. Marami pa kaming hollow blocks para sa C R. So nandito po yung hollow blocks namin.
Ako lang gi file kay aron dili ma uwanan sa bag.
Oh, oh, nandito. Oh.
Ni pundo ko na ko. Graba.
So naa pa tay bus, Kuya Ruben? Wala.
Wa na.
Wala, wala na tayong buhangin, no?
Kilo wa na wala na gyud.
Para sa C R, no?
Kani ang inayag ni niya ako lagi kuan nga rong walay uwan.
Para sa C R. Oo.
Nay ah,
Ana na siguro. Nagpa-deliver og bus ba? Yun lang dito, no? O yan po, maraming salamat. Marami pa kaming an, buhangin na lang ang kulang namin para doon sa kabila at saka sa C R. Ayun lang. Salamat kayo.
Yan po, uh, maraming salamat sa lahat ng uh, nakasubaybay dito sa pabahay natin kay Kuya Ruben. Maraming salamat sa inyong lahat at sa mga lahat ng mga subscribers natin. Uh, shout out sa inyong lahat. Abang-abangan lang ninyo ang mga susunod nating mga updates dito at sa mga updates na update natin sa iba nating mga tinutulungan. Maraming salamat. God bless us all.